I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga ang nagsasabi na super excited na nga sila sa kaarawan ng ating Belle Mariano ngayong June ten, twenty twenty-four. Dahil alam naman natin na sobrang galing talaga mag-surprise ng ating couple sa bawat birthday ng isa't isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan inilabas na nga ang official poster ng ating Belle para sa kanyang birthday concert na gaganapin nga ngayong July thirteen, twenty twenty-four. At super excited na nga rin dito ito ang ating Belle Mariano. Pero dahil nga rin sa post na ito ng ating Belle ay talaga namang napapuso na nga rin agad itong si Mami Maricel na alam naman natin na todo support din talaga sa ating couple. At ayon pa nga sa mga bula ay kinikilig ako, supportive Tita M. Dahil grabe nga talaga sumuporta itong bawat parents ng ating couple sa kanila bawat ganap na talaga namang sinusuportahan din ng maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.